Okay, so makikita nyo yung bearing sira na, di ba? Ayan o. Ayan o, wala na siya sa pwesto. Kamusta mga chong? So today's video, magpapalit tayo ng bearing ng mags. So bakit ko nasabi na sira yung bearing? Kapag nalulubak, parang mawawasak yung ano, yung tinidor natin, tapos maingay. Tapos may, kapag inangat mo siya, may play. Ayan o. Kaya naririnig niyo ba? Yun yun. Ganun yung pag-test. Ayan. Kahit na hindi nyo naiangat, simpleng ganun, umaangat na yung... So, ibig sabihin, sira na yung bearing niya. Okay? So, bakit ba nasisira yung bearing? So, yung mga pagitan natin, ayan. So, nasisira yan dahil ito, yung dust seal na to is napapasukan ng tubig. So, pag napasukan ng tubig, yung bearing, kinakalawang. Okay? So, habang kinakalawang, natatanggal yung grasa niya, doon nag-uumpisa yung kalawang, tas nasisira na yung bearing, hindi na lulubricate yung pinaka-bearing kaya nasisira, okay? So, tatanggalin natin to, tapos tuturo ko paano pag kalas nung bearing, okay? Okay, so tinanggal ko muna yung sensor ring para sigurado tayo. Baka ma-damage ko eh. Okay, ayan. Tanggalin natin. Try ko muna ito kung matatanggal ko nito. So, hindi siya kaya nito. Kailangan talaga ng flat. So, sa flat, sikwatin niya lang to. Ayun. Sikwat lang natin. So, ayan yung bearing natin, oh. Diba? Warat na yung bearing natin. Ayan, oh. Tanggal na nga yung cover, eh.
Tatay oh.
Okay. Ayan, oh. Tanggal na yung cover. Ibig sabihin, sira na talaga. So, yung isang oil seal or dust seal lang yung tinanggal ko yun kasi nadadamage talaga yung ano ng konti. Okay. Okay, so nakakuha tayo ng extension. Ayan, yung extension ng maliit kong ano. Ayan. Pwede na nating paluin ng malakas.
Ayan. So, yan o. Natanggal yung ano. Okay. Hindi natin na-damage. Okay. So, pwede na, papakita ko sa inyo pag ganyan unti-unti ng palo. Lalabas. Okay. Ayun, malsik. Okay. Tingnan nyo yung bearing. Oh, ang ganit na, hindi na masyadong umiikot. Okay. Tapos pagkatapos niyo matanggal yung isang bearing, eto, tanggalin nyo to. Ayan, puro kalawang, no? Makikita nyo na kinain, nasira yung bearing dahil sa kalawang, hindi na nalulubricate. Okay, tapos tong ito naman, yung kabila, ganun din, gagawin nyo. Dito, pwede na yung malaki. Ito, T-wrench. Ayan. So, makikita nyo yan, no? Ayan, lumalabas na yung bearing. Ayun, tanggal na. Okay. So, tignan nyo. Yung bearing sira na, oh. Muga na. Wala na sa pwesto yan, oh. Basag na siya. Okay. Kabila. Wala na yung cover. Oh, tapos di na nakakaikot ng maayos. Ayan. So, yung code niya ay, ayan, 6300Z. Ito na yung ano, actually bigay lang sa atin tong bearing na to sa tropa. Ayan. Nakikita nyo naman na smooth yung ikot kumpara dito sa pinalitan natin. Oh, sira na, di ba? Oh. Iba na ikot niya, oh. Gumigewang na. Ito, tahimik. Walang tunog. Ito, gumigewang. Okay. Lagyan natin siya ng grasa. Okay, ayan. Itong walang cover sa loob. Okay, ayan. Ganyan lang. Tapos kuha kayo ng socket na kasya sa kanya. Ayan. Huwag niyong pupukpukin dun sa pinakagitna. Ay, dun sa, dito, sa bola. Dito mo pukpukin, dito sa pinakagilid. Ayan.
Ayan, nalubog na natin, di ba? Gamit tayo ng mas maliit ng konti. So, ginamit ko pala, 27 dito. Try natin yung pag 23 maliit. 24, sakto. 24 ba to? 24, ayan. Okay. So, huwag nyo masyadong ilulubog. Yung dito lang. Makikita nyo naman yung space ng ano natin hanggang dyan lang. Okay? Ilagay mo. Dapat sakto lang. Okay, so ikakabit na natin tong dust seal. Yun. Tapos lagyan pa natin ng grasa. Para talagang seal na seal. Ayan. Okay. Okay. Kabila naman. Pero, huwag nyo itong kakalimutan. Siyempre, linisin nyo to. Pag wala to, masisira agad yung bearing. Okay, so makita nyo yung hangganan, di ba? So, sprayan nyo na lang din ng WD-40. Ayan. Okay. Tapos, ito, spacer sa gitna. Yun. Ayan, makita nyo yung ano. Dapat yun na yung kanal na yun, pantay nito. So, tansyahin nyo lang na pantay. Okay, so ikakabit na natin to. Again, itong walang cover sa loob, itong may cover sa labas. So, dapat itong nasa gitna, yung spacer, hindi dapat siya sobrang ipit. Sakto lang. Dapat may play pa rin siyang konti. Konting-konti lang. Okay? Diba? Pukpukin pa natin. Ayan. Yun. Kailangan gumagalaw ng konti yung spacer sa loob. Okay? Ayan. Kabit na natin tong oil seal natin. Ay, dust seal. So, lagyan natin ng Grasa. Ayan. Okay. So, lagyan natin para hindi pasukin ng tubig. Okay, ayan. Sa yung gilid. Shoot na natin. Ayan, tapos pwede yung handle ng martilyo o yung ayan. Okay. Ayan. Okay. Yun, di ba? Kaya dapat chine-check natin itong mga bearings natin. Kung halimbawa mga 5,000 na yung takbo mo or lagi ka naghuhugas ng motor, mas maganda i-check mo to. Lagyan mo ng grasa. Yung kahit na ganyan, lalagyan mo lang ng grasa sa gilid, pwede na yun. Okay, ayan. So, kakabit na natin. Vice versa lang nung ginawa natin kanina. Okay. So, yung sensor rin, huwag nyo kakalimutan yan. Importante. Tignan nyo kung gaano ka-smooth ang ikot. Ayan, dahil kasi napalitan na natin ang bearing ngayon, no? Diba? Napakaganda ng ikot. Ayan. So, kung may natutunan ka sa video natin at bago ka lang sa channel ko, please consider subscribing. Maraming salamat sa patuloy at sa lahat ng sumusuporta, maraming salamat. RS po.